What's up, Coconut Poknat? And welcome back for another ganap na naman ng ating buhay dito sa Texas! Maaga kami nagising today dahil nga excited si David dahil magka-camping kami.
Sec.
Second time nga naming mag-camping kung saan sila nagre-race. Ayaw ko nga sanang sumama dahil nga sa allergies, pero nandun nga ang aking amiga, kaya tara, let's go!
I.
Itodo na natin to! Charot! O diba, abot langit ang ngiti ni Mister David. Siyempre, abot langit din ang ngiti ko dahil dadaan nga kami dito sa Buc-ee's. Ang sarap nga ng kanilang brisket sandwich dyan. At dahil nga dala namin yung motor ni David, so siya na lang daw ang papasok dun sa loob.
N.
Ganda nga na once a month lang kami napapadaan dito sa Buc-ee's. Dahil kapag palagi nga tayo kakain ng kanilang brisket sandwich, eh, mauumay tayo.
S.
At pagbalik nga dito ni Mister David sa sasakyan, eh meron siyang dalang plastic na parang wala namang laman. Yun pala bad news kasi hindi nga niya nabili yung brisket sandwich na gusto ko. Dahil masyado pa daw maaga at pang breakfast pa lang daw ang piniprepare nila. Kaya naman, dumaan na lang kami dito sa Starbucks kasi may favorite drinks din ako dito at ito nga yun. Ito nga pala ay mix ng lavender and matcha. At ito nga yung patunay na hindi pwede ang eighteen-wheelers dito sa Buc-ee's Gas Station. Araw-araw nga busy itong Buc-ee's dahil malinis ang kanilang toilet at masarap ang kanilang pagkain. After two hours nga, galing dun sa amin to dito, finally, nakarating na rin tayo at nagbayad lang si David.
D.
forty dollars nga kaming dalawa overnight. Pagdating nga namin dito, nag-sign up na si David for the race. And then, meron silang merge at bumili siya ng t-shirt, isa sa kanya at isa sa akin. At hindi nga pwedeng wala tayo, no? Siyempre, ang sarili niya lang yung bibilhan niya. Friday pa nga lang ay pumupunta na yung ibang mga campers dito. At isa na nga doon ang aking jumiga na si Jerlina. Friday ng hapon ay nandito na sila dahil medyo malayo din kasi ito sa kanila. At muli nga ulit kaming nagkita ni Tisay. Sabi niya nga sa akin pagpasok ko dun sa kanilang R V, oh, you're back!
Sabi.
Oh, eh di wow, di ba? English you're dying. Ang galing na nga nito ni Tisay makipag-communicate. Anyway, by the way, highway, ito nga yung mga pisting langgam na nangagat sa aking paa. Ito nga ay malalaking sizes. Talagang busog-lusog sila, Mars.
My name is Chiki. Chiki, Chiki, Chiki. My name is Chacha. Cha, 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 Cha. My name is Boom Boom. Boom, Boom, Boom. My name is Chiki. Chiki, Chiki, Chiki. Cha. Lala. My name is Lala. Lala, Lala, Lala. My name is Boom Boom. Boom, Boom, Boom.
Nag-aya nga si Tisay na mag-hide and seek nga kami at siya nga ang taya. At hindi niya nga ako makita dahil dito ako sa loob ng sasakyan nagtago. Kung hindi niya nga ako mahanap, umuwi siya at eto na nga biglang sumulpot. Naglagay nga ako nitong mask dahil ayaw ko ngang ma-allergies ng bongga. At nakita ko nga yung sasakyan na pula na yan na mayroong tulugan sa taas. Sana oil, diba? Ang ganda niya. Good for the camping talaga siya. Plus, walang langgam nakakagat sa'yo dahil nandun ka sa taas. Charot.
Nag-ready na nga ang mga asawa namin for the practice. Sobrang saya nga nito ni David kasi makakapag-race nga siya ng Sabado at Linggo. Usually nga ay pumupunta lang kami dito kapag Sabado at umuwi din kami ng hapon. Habang nasa practice nga yung mga asawa namin, kami ni Jerlina nagchichika about sa mga Korean drama. Parehas nga lang pala kami neto ni Jerlina na nasa bahay lang. Kaya ang isa sa libangan din namin na nagkaparehas kami is manood ng K-drama. Mas okay na nga yon kaysa makipagmaritisan, diba? Charot! At si Tisay nga ay nag-aya na picturan niya daw kami. Ay kagaling nga maghawak kamay pa daw. Nanawa na nga siyang maghukay ng lupa kaya ako naman ang kinulit. Dahil medyo mainit na nga sa labas kaya pumasok kami dito sa loob ng kanilang R V. Bali may kasama na pala itong C R kaya minsan nga ay dito ako nakikiihi. At ng mga oras pala na yan, nararamdaman ko na yung kati ng aking mata. Dahil nakamas nga ako kanina kaya yung ilong ko okay-okay pa. Laki ba naman ang butas ng ilong ko ay papasok talaga lahat ng pollen dyan, charot. Lumabas na nga pala ulit kami dahil dumating na yung aming mga asawa. Masarap sana ang weather dito kasi medyo mahangin at hindi ganun kainit. Eto nga si David ay maglalagay na rin daw siya ng gas dito sa kanyang motor. Habang nakaupo nga ako dito sa gilid, lumapit ulit si Tisay. Inaaya niya nga ulit ako na magtago-taguan daw ulit kami. Sabi ko nga ay mamaya na dahil binabantayan ko kung sinong papasok at lalabas sa C R na yan. At no choice nga si David kaya nakigamit na rin siya dyan. At ang nakakatawa pa nga ay sa gitna pa talaga nila nilagay ang C R na yan. Kitang-kita nga kung sinong huling pumasok at lumabas. Malalaman mo din kung tumakla ba yung pumasok dyan. Babalik na nga si Uncle David at si Uncle Bobby para nga sila ay makapag-race na daw. At si Tisay nga ay nag-aaya na manood na nga daw kami doon. Kaya ni-ready na ni Jerlina ang Pajero ni Tisay. Hindi nga pwede na hindi ko i-share sa inyo ang mga kaganapan dito dahil ang masayang experience na to dapat sinishare. Mag-walking pa nga kami para makapunta kami doon kung saan kami manunood. Ang swerte nga nito ni Tisay dahil nakasakay lang siya sa kanyang Pajero. At nadaanan nga namin itong malalaking mga R V. Sabi nga ni Jerlina ay presyo na nga daw ng isang bahay ang presyo ng isang R V na yan. Sa laki nga niyan ay kasya na ang buong pamilya mo at makapag-travel na kayo around U S. Dahil kahit saan ka nga pumunta, ibitbit mo ang bahay mo at ang pamilya mo. Maraming ang American na tumitira sa R V na lang. Dahil kapag R V nga ang tirahan mo ay wala kang property tax. Tulad nga sa amin, nagulat ako sa aming property tax. Umabot nga ito ng seven thousand plus. Nung nakita ko nga yon, akala ko tax return. Akala ko magkaka seven thousand dollars tax return kami. Nung tinanong ko nga si David, sabi niya ay kami daw ang magbabayad nun. Na maling akala nga tayo. Pera na, naging bato pa. Mambay na nga lang pala muna kami dito sa ilalim ng isang malaking puno. Bukod nga sa masarap ang simoy ng hangin, ay napakaganda pa ng weather. Ito nga ang picture ni Jerlina, ito si Tisay kaso ayaw makisama. Pahirapan pa nga bago nga makakuha ng magandang picturan. Wala nga sa mood si Tisay magpa-picture. Kaya bahala kayong dalawa dyan, basta ako dito, hayahay buhay.
Dami nga napagdaanan ng botang ito. Bago nga kami nakarating dito ay dumaan muna kami sa magabok na daanan. Kaya nga naging ganyan ang itsura ng ating bota. At dahil nga maganda dito sa ilalim ng puno, nakipaglaro na lang ako kay Tisay. Meron nga rin pala silang fish pond dito kung saan pwede ka mag-fishing. May inaantay nga si Jerlina na jowa niya dahil magtatagpo daw sila dito. Charot! At narinig nga namin na nagsimula na ang karera. Medyo dito nga pala kami sa malayo pumesto kasi medyo maalikabok kapag doon ka sa malapit. Unang karera pa nga lang ay may natumba na. Medyo parang madulas nga doon kaya natumba siya. Hindi ko nga kilala yung rider na yan pero kinabahan ako para sa kanya. Dahil sa dami niyang kasabayan, may tendency na masaktan siya ng ibang rider. Masyado nga kaming malayo kaya lumapit kami doon para makakuha kami ng magandang video. Yung ibang rider nga dyan ay parang may meeting sa sobrang bilis ng patakbo. At hindi nga lang mga manong na ang riders dyan, merong mga bata at mga babae. Pero nga ang lulupit nila dahil kaya nilang makipagsabayan sa mga mabibilis na yan. At yung mga ate nga dun sa kabila ay dun talaga sila sa gitna pumesto. At dun nga sa kanila papunta ang hangin kaya ang mga alikabok ay dun din papunta. Good luck sa mga maganit ninyong buhok after. Dahil nga sa kakabidyo ko dito at eto nga natsimpuhan ko. Kawawa nga si kuya dahil na-slide siya. Mabuhangin nga yung daanan nila kaya na-slide siya. At bigla nga dumaan ang asawa ni Jerlina at may pasigaw pa kaming dalawa. Next time nga ay magdadala na kami ng banner at megaphone. At may naaksidente nga ulit. Pagkaganyan ang paliko na ay magdahan-dahan na lang sana sila para hindi sila ma-slide. Dahil sa palikuan na nga yan, ang daming natutumba. Good luck nga sa mga tao dun sa kabila. Dahil naka-unlimited alikabok nga pala sila for today's video. Ang sarap nga ng tayo namin dito sa tumbang kahoy. Hindi naman namin alam na kasama pala ito sa dadaanan ng mga riders. Ay aba, malay ba namin? Hindi ko nga napansin yung asawa ko, nakalampas na pala. At ayun nga siya, wala siyang masyadong kasabay. So okay na nga yan para iwas disgrasya. Dahil kapag may kasabay ka nga, ang bibilis pa nila. Dahil madulas nga dyan sa paliko, muntik na rin si David. Unang pagsali nga dito ni David ay palagi siyang may galos. At nakaka one round nga lang siya, minsan nga ay wala pa. Dahil nga ang bilis niyang mapagod. At palagi nga siyang natutumba. Simula nga nung nag-exercise na siya ay nakakatapos na siya ng three rounds. Sabi ko nga sa kanya, kahit kulitot siya, basta wag siyang babalik ng sugatan. Ayaw ko nga na makakarinig na nagrereklamo siya after niya sumali dyan. Dahil ginusto niya yan, kaya panindigan niya. Charot! At habang nakatayo nga kami dito, meron namang nadisgrasya dun sa kabila. Hindi na nga siya makabangon sa sobrang sakit siguro ng kanyang paa. Buti na lang nandoon si kuya at si ate na tutulong sa kanya. Si kuya na nga lang ang nag-alis ng kanyang motor sa gitna ng daanan. Dahil halata naman na namilipit na siya sa sakit. Habang itong ibang riders ay wala ngang pakialam. Pag may natumba nga ay dinadaanan lang nila. Kaya nga dapat ay strong ang iyong body dito, Jai. At dumating pa nga ang isang kuya na tumulong para buhatin yung nadisgrasya. At eto pa nga, kuhang-kuha sa akto, lumipad si kuya.
Medyo malayo-layo din ang niliparan niya. Kaya kung mabilis ka nga magpatakbo ay talagang lilipad ka. At buti na nga lang itong mga asawa namin, hindi namin nakitang natumba. Naiwan nga pala muna ako dito dahil naantay ko nga si David. Bumalik nga pala muna sila doon sa camp. Paalis na nga sana ako at biglang dumaan nga si David. Dalawa na lang ata sila na nagre-race dito. Kulitot pa nga ata itong dalawang to. Ayaw mo yun, solo nila yung racetrack. Bumalik na nga itong dalawa dito para makapanood pa kami. Sakto nga pagbalik nila, may nadisgrasya nga na naman ulit. Danger zone talaga ang palikuan na yun. At eto nga si Tisay, balik hukay. Baka nagsawa na nga kayo sa mga motor, mukha ko naman ang tingnan nyo, charot. At buti na lang talaga may dala-dala kaming mask, kung wala nga ay kanina pa ako hatsing ng hatsing. At buti na lang talaga nakisama ang allergies ko. Bumalik na nga kami dito at eto nga si David parang lumamon ng putik. Dahil napagod nga sila, bibili lang kami ng merienda.
Ayan o, diyan kami bibili sa tindahan na yan. Ayan. V I C T O R Y. Kinakanta mo, te. <laughs> Yung sa cheering squad ng high school. <laughs> Victory! Victory! <laughs> Sorry. Punta sa pizza, sabi ni David gusto niya pizza.
Pagkatapos nga magmerienda, pagkahapon, ikinabit na rin namin itong aming tent. Medyo may kalakasan nga ang hangin dito. Kaya nga medyo struggle tayo sa pagkabit ng ating tent. Ang ganda nga ng weather nung Sabado, kaya sana sa Monday ganito rin ang weather. Dahil sa Monday ay may solar eclipse nga dito. Very rare nga lang lumabas daw ang solar eclipse, kaya i-wish na natin ang dapat i-wish natin. Ano daw, basta yun na yun. Kung saan nga ako napunta ay sunod din si Tisay. Gusto niya na nga kami na maglaro ng tag. Kung si Tisay nga ang kasama mo, mauubos ang energy mo. Dahil parang wala nga itong kapaguran. At dahil nga ayaw ko makipaglaro muna kay Tisay, si David naman ang kinukulit niya. Tinutulungan niya nga magkabit ng tent si David. Buti na lang talaga itong bago naming tent ay mabilis lang siyang ikabit. Dahil yung una nga naming nabili ay nasira din agad. Nirefund nga namin at bumili kami ng bago. Tuwang-tuwa nga si Tisay at humilata na siya dito. Full of energy talaga itong bata. At sakto nga itong aming tent dito sa aming sasakyan. Pinalobo ko na nga itong airbed at naglaro na nga dun si Tisay. Akala niya nga ang airbed namin ay bouncing house. Pagkatapos nga dito ay mag-i-edit sana ako ng video at hinanap nga ako ni Tisay. Go to mommy's house nga daw at maglalaro daw kami dun. Sabi niya nga ay apat na taon na daw siya. Naya na nga ako ni Tisay dun sa bahay nila dahil kakain na nga ulit kami. Nagluto nga pala si Amiga ng pork adobo at saka dalawang klaseng pansit. After nga namin kumain at tumambay, eto nga't patulog na kami ni David. See you in my next vlog!